Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Video ng batang nakikipaglaro ng bahay-bahayan sa mga staff ng isang toy store, kinagiliwan online. Komunidad ng Aeta, pribado at pampublikong sektor, tagumpay sa reforestation project sa lupang ninuno ng mga katutubo sa Zambales. Gulay at prutas na souvenir sa isang kasal, pinusuan ng netizens. Olympic gymnast na may Down syndrome nakapagtala ng apat na world records. At pinakamaliit na vacuum cleaner sa mundo na imbento ng isang Indian student gamit ang ballpen. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, bahay-bahayan sa labas ng bahay. Tila ito ang naging eksena sa isang toy store kung saan game na game na nakipaglaro ang mga staff ng bahay-bahayan sa isang batang babae habang sila'y naka-duty. Ang tea party nga nagmistulang inuman session with the boys. Ang cute at adorable scene na yan tinutukan ni Arnold Herrera.
Noong tayo ay mga bata pa, isa marahil sa mga pinakapaborito nating lugar na puntahan ay ang mga toy store dahil sa dami ng mga laruan na pwedeng pamilian. Pero sa halip kasi na mag-window shopping, dumiretso agad ang batang babaeng ito sa product testing at nagbahay-bahayan doon mismo sa loob ng isang store sa Zambales. Ang kanyang mga bisita sa surprise tea party, hindi stuffed toys o mga manika, kundi mismong mga staff ng naturang toy store na game na game namang nakipaglaro sa chikiting. Ang isa nga sa kanila, mistulang ginawang tagay ang tsaa at umaakto pang palihim na tinatapon sa sahig ang inumin para hindi malasing.
Habang nag-take over naman ang isa pang staff dahil sa halip na siya ang painumin ng tsaa, ang bagets patuloy ang nagmukhang bisita sa dami ng ipinainom sa kanya. Samantala, behave naman ang isang ito sa gilid dahil sa gitna ng kanilang inuman session ay G na G si Kuya sa paggawa ng bracelet. Ayon sa uploader ng viral video, sa sobrang saya ng bata sa pakikipaglaro ay naiyak pa raw ito nang umalis na sila sa toy store. Samantala, kinagiliwan naman ng mga netizen ang pagiging accommodating ng mga staff sa pakikipaglaro sa kanila ng chikiting. Anila, nakakaengganyo raw tuloy mag-apply sa naturang toy store dahil sa kanilang hindi matatawarang customer service. Maganda rin daw itong paraan para ibalik ang tradisyonal na paglalaro at hindi masyadong mababad sa gadgets ang mga bata. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Ancestral Land Restored. Hinangaan ng mga netizen online ang before and after photos ng bundok ng Zambales. Kitang-kita kasi rito ang bunga ng reforestation project na isinagawa noong twenty seventeen na ikinumpara ngayong taon. Ang dating kalbong bundok, berdeng-berde na ngayon. At ang bida sa proyektong ito, walang iba kundi ang komunidad ng mga katutubong Aeta na naninirahan dito. Ang kwento sa likod ng matagumpay na pagbibigay buhay rito, tunghayan sa trending report ni Rose.
Kung titignan ang mga larawang ito, hindi agad mapapansin na parehong lugar lamang ang nakalitrato rito. Ito ay ang bundok ng Zambales sa Mindanao. Ang una ay kuha noong Abril ng taong two thousand seventeen. Lupa na lamang ang matatanaw dito dahil kalbo na ang bundok at halos tuyo na ang ilang natitirang puno, marahil dahil sa pagkabilad sa arawan. Ang sumunod ay kuha kamakailan lang, Hulyo ng taong ito, kung saan binalot na ang bundok ng mga berdeng puno. Sa loob ng pitong taon, nakapagtanim at nakapagpalago dito ng sixty-two thousand na puno. Ito ay sa pangunguna ng mga katutubong Aeta mula sa tribo ng Yangil at Banawen, sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Zambales at ilang pribadong sektor gaya ng The Circle Hostel Team, Mad Travel Team, Tuminugan Farm, Hineleban Foundation Integrated Bar of the Philippines for the Future, Bioten Philippines at sikat na aktres na si Nadine Lustre. Ang pagbawi at muling pagbibigay buhay sa lupaing ito ay bahagi ng mas malaking reforestation project sa apat na libong ektaryang ancestral domain ng mga katutubong Aeta.
Upang sagipin ang kalikasan at turuan ang mga indigenous people na pangasiwaan at pagkakitaan ito. In-apply rito ang konsepto ng agroforestry o ang inkorporasyon ng agrikultura at agham pangkagubatan o agriculture and forestry, kung saan ang isang lupain ay tinataniman ng puno at mga pananim para buhayin ang kalikasan at pasiglahin ang ekonomiya sa wasto at sustainable na paraan. Ilan lamang sa mga itinanim sa bundok ay nara, kalamansi, kasoy, langka, sampalok, madre kakao at iba pa. Marami ang humanga sa inisyatibong ito at iisa ang sentimiento ng marami na posible pala ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, gulay as wedding souvenir. Very considerate, very mindful, at very practical. Ganyan, inilarawan ng netizens ang kakaibang souvenir ng newlywed couple na ito mula sa Laguna. Imbes kasi ng mga gamit ang ipinamigay sa kanilang mga bisita, gulay at prutas ang pabao ng mga ito. At take note po ha, si groom pa mismo ang nag-harvest ng mga yan. Ang palibreng gulay ni Nino at Yana tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Sibuyas, bawang, sitaw, upo, kalabasa, at marami pang iba. Halos na kompleto na ang awiting Bahay Kubo dahil sa kakaibang souvenir ng newlywed couple na sina Nino at Yana Basco. Imbis kasi ng mga tipikal na pabaon sa kanilang mga bisita, ang mag-asawa, mga gulay at prutas ang ipinauwi. Sa larawang ibinahagi ng event planner na M C Events, aakalain mong nasa palengke ka. At para sa all-out experience, binigyan pa ng kani-kanilang bayong ang mga dumalo para sa mas madaling pamamalengke sa kasal. Ayon sa groom na si Nino, siya mismo ang nag-harvest ng mga ito sa kanilang farm. Nais kasi nilang mag-asawa na mapakinabangan ng kanilang mga guest ang mga giveaway. Marami naman ang humanga sa creativity at pagiging praktikal ng newlywed. Ani ng ilan, mas useful daw ito kumpara sa mga giveaway na nakatambak at naaalikabukan lang sa bahay. Very practical din umano ito dahil sa taas ng presyo ng mga binibentang gulay sa Pilipinas. Marami rin ang nagpahatid ng pagbati at paghanga sa ideya ng mag-asawa at sinabing ganitong klaseng kasal ang masarap umattend. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, strong and proud. Yan ang pinatunayan ng Olympic gymnast na ito mula U S A na mayroong Down syndrome. Hindi kasi ito naging hadlang para makuha niya lang ang hindi lang isa kundi apat na Guinness World Records. Sa kabila kasi ng prediksyon mula sa kanyang mga doktor na hindi nito kakayanin at ilang ding pag-reject sa kanya ng mga ahensya, hindi ito nagpatinag at naging matagumpay pa sa sport na kanyang kinahihiligan. Ang nakakabilib na record-breaking story ni Chelsea, tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Ika nga nila, prove your doubters wrong. Dahil muli na namang pinatunayan ng isang thirty-two-year-old American Paralympian na si Chelsea Werner na sa kabila ng kaniyang Down syndrome ay hindi ito hadlang para makuha ang hindi lang isa kundi apat na Guinness World Records. Nakuha lang naman ni Chelsea sa loob ng tig tatlumpung minuto ang most pull-ups na nakapagtala ng eleven repetitions, most kips with ten repetitions, most backward walkover with fourteen repetitions, at most backwards handsprings with sixteen repetitions. Bukod dito, si Chelsea rin ang kasalukuyang four-time United States Special Olympic Gymnastics Champion at three-time World Champion. Ayon kay Chelsea, sobrang saya at proud daw nito dahil isang karangalan ang mapabilang sa Guinness Book of World Records para sa taong twenty twenty-five. Sa prediction kasi ng kaniyang doktor, magiging mahirap daw para kay Chelsea ang naturang sport dahil sa kaniyang low muscle tone at nakatanggap din ng ilang mga rejections mula sa mga ahensya. Dagdag pa niya, hindi ito hadlang para mahalin ang sport na kaniyang kinahihiligan at iniaalay niya raw ito para sa mga babaeng mayroon ding kapansanan na gaya niya at sinusundan siya bilang isang halimbawa. Walong taong gulang nang magsimula si Chelsea sa gymnastics at paborito rin nito. Walong taong gulang nang magsimula si Chelsea sa gymnastics at paborito rin nito ay ang sa tuwing naririnig niya ang kanyang pangalan mula sa kanyang mga taga-suporta. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating record-breaking story, mahalaga ang ballpen sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao, lalo na sa mga estudyante at nagtatrabaho sa opisina. Pero sinong mag-aakalang ang bagay na ginawa para maging panulat, magagamit din para maglinis ng kalat? Ang estudyante kasing tampok sa ating record-breaking story, naimbento lang naman ang pinakamaliit na vacuum cleaner sa mundo gamit ang ballpen. Ang kamanghamanghang imbensyon ng estudyanteng ito mula India, silipin sa trending report na ito.
Sinong mag-aakalang ang bagay na ginawa bilang panulat magiging instrumento para makabuo ng panlinis ng kalat? Ginawa yang posible ng isang twenty-three anyos na estudyante mula sa India. Ang kinilalang si Tapala Nadamuni na imbento lang naman ang smallest vacuum cleaner sa buong mundo gamit ang refillable ballpoint pen at small bits of plastic and metal. Habang sa loob nito ay nilagyan daw ng maliit na rotating fan na pinapagana ng four volt vibration motor na siyang hihigop sa dust particles. Batay sa tala ng Guinness World Records, may sukat itong zero point six five centimeters. Mas maliit pa ng kaunti sa lapad ng average na kuko sa hinliliit. Pero alam mo bang hindi ito ang unang pagkakataong kinilala ng Guinness ang estudyante? Taong twenty twenty unang napasa kamay ni Nadamuni ang naturang record mula naman sa one point seven six centimeter vacuum na kanyang naimbento. Ngunit naagaw sa kanya ang titulo taong twenty twenty-two. Kaya naman sa pagkakataon daw ito, completely new design ang kanyang ibinida dahilan para mabawi ang trono, kung saan nasa fifty schematic diagrams daw ang kanyang inihanda para masigurong pasok sa required standards. Eh magkano naman kaya ang ginastos ng estudyanteng ito sa kanyang imbensyon? Si Tapala gumastos daw ng nasa twenty thousand rupees o katumbas ng mahigit. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.